So, ang pinakamababa natin sa price ng ating mga Switch Lite, uh, Switch is yung ating Lite.
Like
Good for six thousand po yan.
six thousand.
Meron na yun, tol.
You know.
Yung Legion Go.
Angas.
So, punta tayo dito sa isa pa.
Dito.
Ayan, ito yung uh, ito naman yung R O G Ally natin.
R O G, M B R O G? Oo. Angas.
Available yung dalawang
Tingnan natin yung uh, presyohan ngayon ng mga console, mga like P S five uh, Slim and yung mga handheld na binibenta na lang ngayon. Guys, nandito tayo ngayon, no, sa ano. Kuya, ano pangalan ng store nyo?
Amazing Star, sir.
Amazing Star. Ito, ito. Amazing Star.
Okay, ang P S five po natin ngayon is starting of twenty-one thousand or twenty thousand rather. Meron kasi tayo depende sa case or package ng unit natin. Uh, P S five disc edition na po ito with free game na po yan ng N B A. Pero yung mga lower versions lang po yan. And ito po ang ating pinaka-latest na P S five, which is yung ating P S five Slim, brand new is for twenty-eight thousand lang po. So ito po ang presyo ng ating mga P S five. Ano na po yun yung twenty-eight thousand. Yes.
I- ilang controller nun?
Isa lang po yung kasamang controller nito, pero nagbibigay tayo ng bundle package kapag ka kumukuha tayo ng games and other accessories para sa ating mga P S five.
So, ano pwede mo mabigay na bundle games or accessories na
Okay. Uh, side of example, before, nung wala pang N B A two K twenty-five, nagbebenta kami ng P S five unit kasama ang ating N B A two K twenty-four and extra controller for thirty-three thousand. That's our mega bundle that time na P S four, uh, N B A two K twenty-four pa yung, uh, latest na. Pero ngayon kasi, depende na rin yung pagbibigay natin ng bundle dun sa gusto ng client natin. So speaking, uh, ating P S five games is pwede natin i-trade kapag nagsawa tayo. Or if ever na meron po kayong mga PlayStation or any gadgets na luma na and then gusto nyo i-trade doon sa P S five, pwede po tayo mag-upgrade for that.
Not bad, not bad.
Yes po.
But,
Even mga P S four and P S five at ito pong mga units na nandito po. Yan. Padaanan na rin natin. Yan.
yun, no, mga handheld mo, no?
Yes, ito pong mga handheld. By the way, nahahati po ang ating gaming console sa dalawang kategory po. Ano? Meron po tayong home video-based gaming console at meron tayong portable, ito mga handheld consoles natin. So, P S five po yung kaninang in-offer natin. Ito naman po. Yan. Ito po yung mga handheld consoles natin from PlayStation, Portable Power, P S P, to P S five. Meron din tayong mga Nintendo Switch dito. Meron tayong tatlong or apat na variant dito, which is yung ating Switch Lite, version one, version two, and then yung O L E D natin. And nandito po yung mga prime units natin o yung mga bagong units na sobrang taas din ng halaga ng demand and ang kanyang specs. Andito ang ating Steam Deck. Andito ang ating R O G Ally. Anong pinakamaangas natin yon, tol?
You know, angas.
Yung Legion Go. Yan.
Okay, kuya, brand new ba yan or ano?
P C based.
Second hand?
Okay.
May sec
Meron po tayong mga brand yan. Meron tayong second hand para sa Legion Go. So, konting hapyaw lang dito sa mga sinasabi kong unit ko.
Unahin ko na siguro itong P, uh, Nintendo Switch.
Angas. Okay.
So, commonly itong Switch natin, alam natin kung ano yung mga pwede natin laruin dyan. Hindi yung mga Mario, yung mga Pokemon, Zelda, and whatsoever.
Mm.
So, ang pinakamababa natin sa price ng ating mga Switch Lite, uh, Switch is yung ating Lite, good for six thousand po yan.
Should I? six thousand.
Meron na tayong kasamang charger and meron na kasamang box yan.
Not bad.
So, case-to-case basis sa pagbibigay natin ng box, depende kung meron tayong available or wala. Okay, while yung ating mga version standard o ating version one and version two, okay, for price of seven thousand pataas po yan.
Mura. Version one. Mm.
Uh, depende po yan ulit sa kasama, depende sa package po yan. So, available din na ating mga downloadable units for that. So, doon tayo sa pinaka-latest ng ating Nintendo Switch, ating Nintendo Switch O L E D. Meron po tayo na itong brand new for thirteen thousand five hundred.
Uy, na brand new na.
So, yan.
Not bad.
Yes, mura-mura po yung thirteen thousand five hundred.
O L E D na yan, no?
Yes po, pinaka-latest, uh, Nintendo unit o Nintendo Switch model natin ngayon. So, meron din tayong mga downloadable units para sa mga ganitong klase po. No? Meron tayong two hundred fifty-six gig loaded din ng games or five twelve gig. At meron din tayong mga brand new na units na pwede rin natin po, uh, or may mga ready to download games na rin po yan. So, ito po ang Nintendo Switch, thirteen thousand five hundred po ang brand new nito, O L E D.
Brand new na.
While sa ating mga modif-, uh, sorry, yung mga may games sa loob, yung mga downloadable na, is nasa fifteen thousand five hundred po yan pataas.
Solid. fifteen thousand.
So, okay.
Yan. And sa Nintendo Switch O L E D, may white ka naman, no? Kuya Lian.
Ah, may white tayo niyan. Meron din tayong, uh, variations niyan or yung mga limited editions niyan.
Variation.
Meron tayong Mario tayo, meron tayong Zelda, Splatoon, and whatsoever. Diyan din yung mga Pokemon natin. So, last yan.
Magkano kayo mga presyohan ng mga ibang variants ng O L E D?
Okay. Okay. Yung ibang editions natin po is sa mga second hand yan, starting at twelve thousand or twelve thousand five hundred po yan pataas.
Or ibang edition?
Depende po ulit yan sa package po.
Okay.
Sige. So, next, itong ating Steam Deck.
Yun na.
Yan.
Yan, dami nag- dami nag-aabang yan, dami nagtatanong.
Isa sa mga hype. Yes po, meron tayong two versions na ito. Meron tayong L C D at meron tayong O L E D type po nito. Ano? Available po sa atin ating sixty-four, two hundred fifty-six, five twelve, and one terabyte para sa mga ganitong klaseng unit. Ito yung L C D.
Angas.
It's a Steam-based gawa po siya ng Valve.
Yun, no?
So, ang price po natin sa pinakamura po natin is eighteen thousand po.
eighteen thousand lang.
Yes, eighteen thousand po. sixty-four gig, pinakamura po natin yan. Pataas po ang ating presyo, depende sa package at depende doon sa capacity na binibigay natin is. So, ang O L E D type po naman natin, na mas mataas o mas latest pa sa kanya, starting at thirty-six thousand or thirty-five thousand, may brown pa lang brand new, ano?
Brand new na yun.
Yes, brand new po. Sa ngayon kasi, hindi ko pa maibigay yung price ng ating second hand dahil wala pa tayong stock ngayon.
Oh, solid. Mura na.
Pero sige, bigyan ko natin yung rough estimation kapag meron tayong five twelve gig dyan, mga boss, nasa twenty-seven mataas na po yan.
twenty-seven, no? Not bad.
twenty-seven mataas na po yan.
Mura na.
Yes po.
Wow.
Solid, solid. Legion.
Okay, so punta tayo dito sa isa pa. Ayan, ito yung three X.
R O G, M B R O G?
Uh, ito naman yung R O G Ally natin.
Oo. Angas.
Available yung dalawang klase nito, boss natin. Actually, meron tayong um, R G one X, yung pinaka-latest, pero wala lang tayong stock ngayon. So, ito, meron tayong papakita sa inyo na Z one and Z one Extreme type. Okay.
Pwedeng, ano, uh, paki-explain sa viewers natin, ano yung difference ng Z one saka yung, ah?
Okay, sige. So, unahin na muna natin yung Z one. Okay, Z one natin is a Ryzen Z one type.
Oo.
So, quad-core lang po ito.
Oo.
I-compare natin doon sa R O G Z one Extreme natin na octa-core po. So, meaning to say, sa mga resolutions, mas maganda at mas high graphic o high specs po ang Z one Extreme natin compare natin sa Z one X.
Mm.
So, ito po ang klase niyan.
Ah, yun pala yung difference.
Starting at twenty-six thousand, meron na po tayong R O G na five twelve gig na meron na pong game sa loob, mga boss.
twenty-six thousand. Libre na yun, no? Uh, down, download.
Libre na yung games na yun. Pero ano yan, yung mga built-in games namin kung tawagan. Pero pagka nagpapadownload tayo ng mga desired games na gusto nyo, meron tayong specific price for that. So, P M lang po kayo o kaya add nyo lang po ang Amazing Star. Doon namin, uh, doon po namin sasagutin lahat ng mga questions niya.
Okay.
So, uh, ating Z one Extreme naman, starting at twenty-eight thousand pataas po yan. Depende po ulit yan sa memory card na binadala o binibigay natin sa client natin. So, meron tayong five twelve gig, meron tayong one terabyte, and meron tayong two terabyte for these kinds of units po. Sa mga brand new units naman po natin, ang ating pong Z one Extreme, ayun na lang po ang available natin, for cost of thirty-eight thousand po yan.
thirty-eight thousand.
Yes. thirty-eight thousand brand new na Z one Extreme na po yan.
Pero extreme na yun, no? Yun, no?
Extreme na, yung pinaka-latest na rin. Ah, yung nasa standard natin. Okay.
So, parang kumpleto kayo lahat dito, no? Lahat ng handheld device, console.
<laughs> Almost lahat ng ano lang, ng mga hype lang. So ito, Legion Go, kanina dinaanan natin.
Yun, no? Yan. Parang kanina ko pa napapansin yan.
<laughs> Ah, so ito yung gawa ng Lenovo.
Napakaangas, no? Napakaganda, no?
Isa sa mga pinakabago natin, yung hype unit na meron tayo.
Yan, no? Oo.
For price po yan na thirty-five thousand pataas. Ito ating mga used unit. Meron din tayong brand new nan na five twelve gig available for price of forty-three thousand. No, minsan nagbibigay kami ng discount for forty-two thousand. Basta nilalagyan natin ng package yan. So, Legion Go is a Windows eleven P C base po yan, katulad po ng ating R O G Ally. Detachable ang kanyang Joy-Cons. Okay, itong controllers.
Ah, parang sa Nintendo Switch.
Yes po. Yeah.
Ito hindi, no? Parang built-in na siya, di ba?
Ah, built-in lang. Ito lang pinagkaiba niya.
Oo.
So, ito ay sixteen gig, ah, RAM with a D D R five o P D D R five po siya. So, for more information na itong mga units na ating sinasabi o binabanggit, P M lang po kayo sa Amazing Star. And follow niyo rin po si Boss. Yan.
Sa, saan na pwede ma-follow?
<laughs> Okay. So, yes po.
Sir Lian.
Sa page po namin, uh, i-add niyo po, i-follow niyo po ang Amazing Star Marketing Communications. So, kung mag, uh, gusto niyo mag-inquire sa ating mga games, Um, hindi ka pa desidido doon sa gusto mong unit, free to ask lang po kami. Sir, ano po ba yung dapat na kunin kong unit? Ito po yung gusto kong game na laruin. So ulitin ko, pwede po ang trade-in sa atin. Any kinds ng gadgets na may value, pwede mong i-trade sa atin for trading. Like cellphones, laptop, D S L R, no whatsoever pa.
Trade in, like example, mag yung customer magte-trade in ng iPhone, pwede uh, i-trade in sa ito sa R O G or sa Legion, pwede 'yon.
Yes, pwede po. Yes, pwede po. Pwede yan, pwede.
Tapos mag-add na lang sila.
Okay, yes po. And doon naman sa mga viewers natin na medyo malayo, hindi makakapunta ng direct sa ating shop, meron po tayong, um, C O D sa mga around Luzon lang.
Yun, C O D.
Meron po tayong mga personal riders or pwede na natin ito ipadaan through any transportation services like Lalamove and whatsoever. So kapag ka sobrang layo naman, sir, taga Cebu po ako, taga Davao po ako, ayan.
Like, oh, at Visayas, Davao, oh yan.
Meron din po tayong services for that. Pwede po tayo magpadala through L B C. And ating transactions, idadaan natin lahat sa ating messages po sa ating group chat.
Yun, oh. Para legit talaga, no?
So, yes, legit.
Mga sigurado sila, legit talaga.
Uh, medyo mahirap kasi ang C O D kapag ganyan. Pero yun, lahat ng information, laging pwede namin ibigay sa inyo, matuloy lang tayo.
Yun, no?
Kung gusto mo ng brand new and then hindi ka naman sigurado na may darating <laughs> talaga, pwede natin itest at ipabuksan yan sa L B C para maka-check ka lang.
Uh, pwede, pwede sila mag-instruct na, ay, bu- test mo muna namin yan or ano, buksan muna.
Yes. Yes po, yes po.
Pwede naman yon.
Yes. And doon naman sa mga gumagamit ng installments like credit card and home credit.
Oh, yun, home credit. Yan, mga credit card, mga ganun.
Yan. Uh, sa mga ganyan po klase natin appliance, yes, meron po tayo at available din sa nito.
Meron din kayo? Uy.
P M and direct lang po kayo dito sa store natin. Dali nyo yung mga kailangan requirements. So, ipapasa po namin yan through message. P M lang kayo sa aming store. So, credit cards, installment, home credit, pwede rin po yan.
So, ayos pala. So, pwede rin pala sila sa home credit, no?
Yes.
Sa mga medyo ano, tight pa yung budget dyan, pwede sila magkumuha ng
Ah, lahat ng mode. So, anytime pwede na sila kumuha niyan.
Yes po.
oo, pwede sila kumuha ng device. Tapos, i-undergo nila or ipaprocess nila sa home credit.
Madali lang, online, pwede pwede.
Oo.
Ito yung mga old retro games na rin natin, uh, units.
Yun, yung mga unit.
Ano ito yung ating P S P? Nandun sa kabilang shop natin.
Magkano P S P mo?
Uh, uh, cost of three thousand pataas po yan.
Sir Lian?
Meron tayong klase ng P A T two thousand Slim Series at three thousand Slim Series po yan. three thousand pataas po ang ating mga P S P. May gano'n na siyang kasamang games, charger and battery po na bago sa loob po niyan. So ito naman ang ating anbernic.
Yun, anbernic. Sikat na sikat yan ngayon, no?
Sample na to. Yan, ito yung sample ng ating anbernic.
Oo.
Ito ang ating three five X X Plus, which contains a thousands of retro gaming.
Yun, no?
So, meron din siyang almost fifteen to twenty gaming retro consoles sa loob. Ta- thousands of games po ang pwede rin laruin nito.
Oo.
So, kung gusto mo lang bumalik doon sa pagkabata at hindi mo nalalaro to dati, ito na yung way o ito na yung gaming console na abot ng budget natin.
Millennial.
So, for price of two thousand second hand, meron na po tayo R G three five X X.
Yun, no?
Okay, at yung plus natin is nasa two five naman ang ating second hand.
Not bad.
Not bad po. So, thousand, sige, ibig sabihin na to, masira mo na yung unit, hindi mo pa natatapos <laughs> lahat ng game sa loob.
Oo, mura na. Oh, syempre, ang dami niyan.
Okay.
One, one thousand games eh, di ba? Mahirap talagang matapos mga yun.
Yes. Ito naman ang three D S and New three D S X L natin.
Ayan, yung mga, ano, mga old school, mga ano,
Yes. So, kung ikaw is fan pa rin natin New three D S and New three D S X L, available pa rin to sa ating shop.
Nintendo.
For price of six thousand five hundred pataas, meron na po tayong units ng Nintendo three D S and Nintendo New three D S X L.
Parang napapansin ko lang sa shop mo, parang kompleto ka ng mga handheld eh, no?
Yes, eh, kailangan din talaga.
Kahit yung mga, ano, kahit mga old school handheld, talaga meron dito, no?
<laughs> Yes po. So by the way, ito, nagbabalik ang ating client. Kukuha na ng ating Nintendo Switch. <laughs>
Ayan, no? Ayan guys, ayan yung patunay na maraming customer si Sir Lian dito.
uh, uh, si Sir.
Maraming bumibili, bumibili.
Okay.
Kasi, di ba, maganda yung ano nila, customer service. Uh, legit talaga yung store nila.
Yes po. Yes po.
Ayan, ano.
Ito, kukuha ng Nintendo Switch.
Customer ni Kuya Lian.
Ito na, boss.
Baka may ibang kulay yan, kuya.
<laughs> Ah, pwede tayong pumili po mamaya.
Wala na.
Package complete yan.
Ay, naka-vlog si kuya.
Sige lang, sigaw lang, sige lang.
<laughs>
Baka, baka bumawas yan.
Oo, no? Samantalay mo.
Ah.
Ay, so si ano pala, yung customer ni Sir Lian, ayun, no? Legit talagang, ayan, bumibili ng ano, na Nintendo Switch O L E D.
Legit walking yan. Nintendo Switch version two. Yes, version two ang binibili niya sa akin ngayon.
Ah, version two. Solid. Magkano bigay mo, Sir Lian?
Okay. Ah, binigay ko siya ng eight thousand complete set ngayon.
Ay, complete set na.
Pero meron siyang one year warranty and seven days replacement. Actually, sa mga ganitong klaseng unit, alam nyo kapag used, mahalaga talaga yung meron kang babalikan.
Ay, yung
Tama. Ah, kasi hindi na natin alam kung anong ilang araw pa, yung maintenance.
at least panatag sila. Oy, ano, kahit maano to, ma- masiro, maano, may babalikan sila, may kasi may warranty.
Yes. Mm. Yes. Okay na yung pricey pero quality. Yun naman lagi natin yung offer sa clients natin. So, okay. Um, <laughs>
So, ayun guys, no? Ayun yung patunay na mga talagang maraming bumibili dito sa store nila.
yes.
So, hindi ko na istorbohin yung ano nyo, transaction nyo.
Thank you, sir.
Maraming salamat, Sir Lian. Sir Lian, may anong sa Facebook, anong, ano yung ano nyo? Saan kanila pwede maano sa Facebook?
Ah, ayun, follow lang yung Amazing Star. Tapos, uh, hanapin nyo lang po si Kuya Lian.
Amazing Star.
So, kung hindi nyo mahanap ako, andyan ang ating boss Christy at ating Sir Joel. Sila po ang may-ari ng store na to. So, please follow and follow nyo rin po itong Corics Defz T V.
Yeah, yan. Yun, no?
Ayan.
Yun, no?
Sobrang solid niyan.
Thank you, thank you.
<laughs> Okay.
So guys, so ito yung contact number nila, no?
Uh, test niyo po.
So, Amazing Star.
Test niyo po muna.